Katakot ang takeover mode ni Kawhi. LeBron nilabas ang kakaibang play ng Lakers. Westbrook na chase down ni L B J. Austin Reaves naman ng ankle breaker. Maangas nga itong sira sa Lakers players. LeBron gumante sa takeover mode ni Kawhi. Battle of L A mga idol, Clippers versus Lakers. No Rui, no Vincent, no Prince, and no James Harden this game. Exciting matchup ngayong araw kaya't wag na nating patagalin pa. Umpisa na agad sa first quarter kung saan may early eleven to five lead ang L A Clippers after nga ng seven points ni Kawhi Leonard and Anthony Davis. Mga idol, palpal si Westbrook dito on display. Matapos niyan, Kawhi continues to cook the Lakers defense, umabot na sa thirteen points. Pero ang Lakers bumawi naman dyan sa tulong ni D'Lo. N A D nang supalpal nga na naman and this time si Kawhi na ang kanyang binlock. Pero hindi nga nagpatinag dyan si Kawhi mga idol at tumulong pa ang buong L A Clippers team at talagang dinomina ang Lakers defense dito, umangat na sila by nineteen points. Pero Lakers kahit papano tinapos ng magandang quarter na ito with six to zero run, thirty-seven to twenty-four ang score. Katakot nga si Kawhi Leonard mga idol in the first quarter, Terminator mode. eighteen points na agad sa malupitang seven for eight shooting sa field. Dito naman sa ating second quarter, Lakers sa pangunguna ni LeBron ay sumubok na dumikit sa Clippers. Pero nahirapan nga sila sa umpisa dahil itong si Russ ay umiscore ng six points. Pero eventually itong L A nababa sa single digits ang kanilang hinahabol. Matapos nga ng medyo kakaibang play yata ng L A Lakers na wala ng sapatos si LeBron pero mabilis ang sinuot mga idol, nakakita ng open lane for an easy dunk. Gulat nga dyan si Kawhi. Kaso pagbalik pa nga ng ibang mga Clippers starters ay another run ang kanilang ginawa. Kanilang binalik sa sixteen points ang kanilang lamang dito sa Lakers at kanilang ang tinapos ang second quarter na may thirteen point lead, sixty-one to forty-eight, kahit umiscore pa ng seventeen points itong si LeBron. At para naman sa ating third quarter, Westbrook nakatulog sa depensa, easy layup for D'Lo at six straight points pang ginawa niya dyan. Pero P G and Russ bumawi nga dyan para gawing sixteen points muli ang lamang nila dito sa L A Lakers. LeBron, chinase down pa nga si Westbrook dito after ng layup attempt, tinitigan pa pagtapos. At all throughout the quarter nga mga idol, ang home team ay sumubok na dumikit dito sa away team. And finally, sa last four minutes ng laban, nakadikit na sila. eighty to seventy-four, lumamig na ang opensa ng Clippers at ni Kawhi hindi na makashoot. And then si Reaves mga idol, pagpasok ng ankle breaker pa at ang Lakers finally nakadikit na eighty-two to eighty-one. Kaya timeout itong si Coach Ty Lue. Pero bumawi naman itong si Westbrook mga idol, binengbeng pa si Christian Wood, nag-angas pa. Pero natapos ang quarter natin, lamang ang Lakers eighty-seven to eighty-five. At sa ating fourth and final quarter, literal na back and forth ang stars ng dalawang koponan. Agawan nga ng lamang ang Lakers at Clippers. Pero matapos nga ng jump shot na ito ni LeBron, lumamang ng Lakers one hundred to ninety-five. At si Cam Reddish masama ang balak mga idol kaso na foul.
At sa huli nga ay itong si LeBron James nag-take over para sa L A Lakers. Pero mga idol, itong si Paul George din naman nag-take over para nga dito sa kanyang team na Clippers. Naging down to the wire ang laban natin. Down to clutch free throws ni P G thirteen to send this game to overtime. At sa extra minutes natin mga idol, LeBron James at Austin Reaves takes over para nga sa Lakers para kanilang kumpletuhin na ang kanilang nineteen point epic comeback against the Clippers.